Ay, mahal kong viewers, uwi naman ako sa aming bahay. At may gagawin naman ako roon. Kaya ayun, pauwi naman ako. Ayan, pauwi na ako. Nag, ang ginawa ko rito, nagsalin lang ako ng mga halaman sa aking sa mga plastic bag kasi aano kasi mag may bibili sa akin ng halaman. Kaya ito, pauwi ako. Ito ang aking daan. Dito na ako sa pababa na po ako. Kaya ayan, baba na na. Ganyan lang, isang gabi lang ako dito, lagi mag natutulog. Minsan dalawang gabi ako rito eh, natutulog. Pero ngayon, pinauwi din pati ako nila. Umuwi daw ako. Ganun talaga ang nanay. Kailangan lagi sa bahay. Kaya ito mga mahal kong viewers, makikita nyo ang aking dinadaanan. Oh. Ayan po. Ayan. Nandito na po tayo sa ibaba. Sa simula doon sa bundok namin. Ganun po kalayo ang aking nilakad. Pero sa mga tao kasi na ano eh, na hindi naman sanay, malayo. Pero sa akin po, hindi. Hindi po malayo itong aking pinupuntahan. Hmm. Sanay na po ako. Ang akala ko nga po nung ako'y maaba ang dugo, nagka-anemia, eh, ang punta to. Pero sabi ko eh, may pang naman Diyos sa akin na pambuhay. Ito, unti-unting nakabawi po ako ng lakas. Huwag lang tayong mamuhay sa takot. Hanggang tayo'y humihinga, gawin natin ang magagawa natin. Kasi kapag nasa bahay lang, ang isip nyo Pababa na po ako. Ayan. Uwi naman ako sa bahay. Pag, kapag ano po kasi, kapag yung back and forth, napapagod ako. Kaya minsan dito na ako natutulog.
Ayan, isang gabi, dalawang gabi, dito na ako natutulog. Ay pinauuwi ata ako eh. Umuwi daw ako. Ay, alam ko na kung anong gagawin ko doon. Dami ko pang isasaling ano eh, sasaling mga halaman. Kaya lang umuwi daw po ako eh. Kaya ito, uuwi ako. Ayan, ayan ang aking dinadaanan. O nakikita nyo. Ganyang kalayo. Hindi naman malayo gaano. Dahil sa gaya ko na back and forth na rito sa aming bundok eh. Sanay na. Kaya ang mahal kong viewers, pinakikita ko lang uli sa inyo itong aking dinadaanan na patuloy kong nilalakaran lagi, laging back and forth. Dito ang ano ko eh. Masaya po ako dito. Masaya ako. Yan ay kinalalakas ko yung pagtanim ng mga halaman. Yun ang gusto ni Lord sa akin eh. Kaya, ayun, doon naman ako nawiwili. Ayan, dito ako dumadaan. Minsan sumasakay ako sa kabayo. Kapag paahon kasi di ko kaya. <clears throat> Pag papunta na ako dyan sa aking mga halaman, sumasakay na ako sa kabayo. I, sinasakay ako ng aking anak. Ayan. Dito. Ito ang aking bundok. Mga dinadaanan ko. Makikita nyo na dito ko dumadaan. Sanay na po ako rito. Kaya mga mahal kong viewers, mag-subscribe po kayo sa ako. Magbibigay po ako ng mga plant kapag makaipon ako one thousand <laughs> subscriber, mamimigay din po ako ng mga plant ko. Kaya mag-subscribe po kayo para ma ang bawat video ko, kung ako'y mamimigay na ng plant, eh, mapapanood niyo po. Wala naman pong bayad ang subscribe sa YouTube. Kaya mag-subscribe po kayo sa aking journey na ng at nag-promise po ako kasi siyempre kailangan kong kung papadalhan ko po kayo, siyempre Mag-aano ko, kailangan kong ipababa dito, bayaran. Pero hindi pa po kasi ako nakakapag ano ng one thousand subscriber eh. Kaya wala naman po akong sahod pa. Kaya tulong nyo na po sa akin na sana gaya nito maputik. Praise God. Subscribe po. <clears throat> Sa dami ko pong halaman, talagang makakapamigay po ako. Meron ako doon mycorrhiza, meron akong magaganda ang tea plant ko kasi na, nakikita nyo naman po sa aking video eh, na napakarami po talaga. Pwede naman ako mamigay. Ayan, pababa na po ako dito sa anong ito, sa hagdan. Kahapon, ginamasan ko naman ang bugambilya ko kasi namumulaklak na. Pero hindi ko po yun nabidyohan kasi pinauwi nga po ako, kaya apurahan na po akong umuwi. Umuwi daw ako. Sabi ng mahal kong asawa, uwi daw ako. Ayun. Kaya uwi naman ako. Ayan, ito eh, hagdan-hagdan ito eh. Rekna na nakarikrap. Ayan, hagdan-hagdan na nakarikrap yan. Ayan. Ayan. Pagbaba dyan, malapit na ako. Malapit na ang aking ang baryo namin. Ayan, hagdan-hagdan ito eh. Kaya lang hindi malinis. Nirekrap ito eh. <clears throat> Pagkatapos dito sa hagdan-hagdan na ito, malapit na. Konting lakad ko na lang. Ayan. Tuwa. Kasi sa atin po na mga kas na mga lola, kailangan po hindi talaga ititigil ang anang katawan. Kasi kapag itinigil natin, tayo ay manghihina. Yan ang katwiran ko po eh. Hindi ako pwedeng tumigil.
Ayan. Tuloy-tuloy lang ang trabaho. Dahil hindi nakapahahaba po ng buhay ang tayo eh lagi lang nakaupo, nandyan lang sa bahay. Kung saan po kayo masaya na anong ginagawa nyo, na doon kayo masaya, yung talento nyo po, eh, yun po ang gawin nyo para po sa mga kaidaran ko, sa mga lola na kagaya ko. Ayan. Ganun po ang gawin. Kasi kapag nasa bahay po kayo at parang naisip nyo na, parang naiisip nyo lagi yung bakit kaya ganito kahina ang katawan ko. Kasi nga po, eh, yung isip nyo eh, hindi masaya.